Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Kumusta tayong lahat? Kumusta ang mga O F W sa buong mundo? Mabuhay po tayong lahat. So, ito po guys, no, malapit na pala ang Pasko. Agoy, magandam-andam sa mga ninong, sa mga ninang diha. Di ba, pangayuan jud tag pinaskuhan. Mao na guys, no. Depende na lang pud na sa inyo kung mohatag mo di. Wala man gud punay pugsanay, no. Pero, but anyway guys, so, ang Pilipinas karon guys ba, trending. Grabe ang trending sa Pinas guys. Bulgaran, bulgaran ang mga pagsisiwalat diha sa mga kurap na mga dagko nga mga namumuno sa Pilipinas. So, bilang, bilang tao or bilang Pinoy tayo guys, tapos dumadaan man yan sa wall na to ang mga mga trending ba. Labi na kung mag-open ka og kanang YouTube or TikTok, sus mag-trending trending gyud ang mga dagway anang mga kanang pinakamataas dihang katungkulan sa Pilipinas, o di ba? Si Pangulo, si B P, pero ako pala ay isang kuan D D S dinhi sa bansang Jordan. Pero mo lagi na nga makita nato no nga kuyaw kay sila no, kanang harap-harapan bitaw sila nga murag panggigipit na sa mga tao, pang-aabuso na, tapos lantaran, lantaran na kayo sila guys nga magsalita bitaw nga tapos naabot na sa point na nagkainitan na sila ang mga parte ni kuan, ni Pangulo, ni Vice Pangulo. Tapos na naabot na sa point na katulad yung mura sila nagbanta-banta na ba silang mga kinabuhi. Sus, Ginoo ko, kahadlok na ba silang mga kuan, eh, mga kana bitaw pananalita nila. Wala na gyud, wala na. Dili na maasahan nga murag magbag-o pa siguro na ang Pilipinas guys. Kuy, kay kuyaw naman kay sa nga tanan niya. Kana mga word word nila nga gipanggamit diha nga mga ipakuan daw kuno kanang tapuson ang kinabuhi ni kuan mo ni, tapos ipatapos pud ang kinabuhi ni kuan, mga inana inana ba. Tapos magpile-pile daw kuno na sila mga kaso nya human ambot lang, sayang ang mga oras. Pero ito kana daing kuan nato karon kanang namumuno day karon pinakataas nga katungkulan, mga perti jud ay na grabe kakurap. Sus, mao na mao na nga gusto nilang mag magkuan-kuan, mag samok-samok sa mga pamilya Duterte kay para day daw na nga dili mapansin sa mga tao or dili matutukan ang ilang gipanghimo nga pangurakot or pang angkon sa mga kwarta sa publiko, tapos ilaha ra nang ibulsa, labi na kay hapit na pud ang mga eleksyon. So mao na na siya no. Anyway, nandito si Doggy <laughs> nako. Natingala siya guys nganong si ko yaw-yaw. <laughs> So mao ni, no. Anyway, naa day may tubig nga delivery karon Lunes, tuwing Lunes naay drinking water Ultra. So ang isa ka bote is kuan siya two sixty. So equivalent siya sa uh, times eighty-three. Basta one sixty, mga one sixty, mga two hundred plus ang isa ka inani kadako nga galon. Mm. Mahal siya guys kay kuan man siya kanang mura bitaw siya og na specialized o alkaline man siguro ni siya nga pagkatubig. Mao ni among gipanggamit nga panghimo og coffee or cha or pwede mainom pud siya. Mm. Tapos kini magud akong mga amo dinhi, gusto nila ang tubig nila nga imnon is kato nang pinaka small bottle water na sila'y paborito nga brand. Tapos mag-order pod mi kay para lagi pod sa thermos kanang kada buntag or anytime nga mga sila mga kape, cha or mga pangsabaw-sabaw sa mga kuan nato, no, sa mga giluto. So mao na ni amo ang gamiton. Tapos random lang ta nga topic guys, no. Maski unsa lang ni ako i-topic kay para lang ba na ay for the content. Alam niyo na yun guys. Relate dito ang mga small vlogger for the content. Kaya nga gagawa-gawa kung ano nila maisip natin ba na uh, sasabihin natin diha sa ato ang kanang video. So karon mao na lagi to ang issue nga una na kong na na share. Siyempre may pakialam ta maski tudog ka ng O F W kasambahay lang ta, pero eh, na makabalo man ta, no, unsa juy dagan or sa mga tinuod. Mm. Tapos mao na ni siya karon sa kabilang banda, naa po ko dinhi sa tugkaran sa beranda kay gahapon man gud perting kusuga sa hangin. Nya kanang may halong ulan pa gyud. Sus, ang tanang mga dahon dinhi sa amo ang silingan napadpad, nangahulog dinhi sa amo ang tugkaran. So mao na ni ron ako na pud mo mag sigig panglimpyo. Mm. Nya kaming duha ni sa ako ang alaga. Kung asa ko guys, naa gid pud na siya. Buotan kay na akong alaga guys, pero buotan bitaw nga usahay pud makulit. Padagan-daganon ko, tangag-tangag siya og kanang mga medyas, mga unsa-unsa pa na iyang type nga tangagon. Tapos kung imo bitang badlongon, idagandagan bitaw niya mo na nga ganahan ka sa iyaha, sa iyang pagkakulit kay kanang murag kana bitawng paborito kaniya nga asarin. Paborito kay ko ining akong alaga nga magkuan sungog-sungog sa ako.
Pero enjoy biya pud no kung naa kay alaga sa balay. Mm. Tapos mao ra gud ni guys, oh, ako ra gud ning gi wiris-wiris pag silhig-silhig ba, walis-walis, pero dili gud na ingon nga kanang general cleaning. Basta lang kay mga padpad, kay kung dili pud nato ni siya kuanon kanang hipuson, mo kuan pud ni siya, mo mukatag, mas mukatag usahay mosulod pa dinha sa balay. Labi nag nakalimot kag sarado sa balay, sa pinto. Manulod pud ning mga laya nga dahon. So mao na ni guys, tapos mao ni siya akong alaga. Uh, di ba sunod-sunod gina siya nako guys, no? <laughs> Gipakaon nako ni siya, ang gina-feed nako sa iya nga pagkaon is chicken or minsan atay sa manok. So ganito lang pala ngayon. Anyway, gumanda na ang panahon. So naglaba-laba ako sa mga sarili kong damit. Kanang ginalaba nako by hand. Gikanamot ba kumbaga. Kinamot lang guys kay medyo okay ang panahon karon para mga uga. Nya kuyaw ra ba ni kung naa ta dinhi sa Jordan kay naro mga bulana is winter. Kung winter agoy parte na gyud pagkatugnawa guys. Naa nami karon sa point na murag fifteen degrees. Nya pwede gyud ning naghulom-hulom na akong kamot dinhi guys nya. Bugnaw murag kanang naa ka sa freezer. Pero wala wala tay choice guys, guys kinahanglan gyud ta nga manglaba. Nya kinahanglan pud ta nga mag sapaw-sapaw og mga sanina no. Nya karon kay gitugnaw ko, so mosulod na pud ko ining kusina, mag-init na pud ko para mag-inom ta og tsaa. Maay na lang magamping pud ta sa atong sarili guys. Ako ang paboritong tsaa is green tea. Buntag sayo moinom ko og coffee, black coffee. Tapos kung medyo tunga-tunga na sa adlaw, inom-inom po ko og kining green tea. Basta di lang ko gutom, green tea ako ang paborito inumon. So mao na ni no. Tapos kay para lagi mainitan ta, mawala pod ato ang pagkatugnaw. So balik tayo doon sa issue guys no. Uh, bilang O F W pala guys, natutuwa tayo na ano, uh, kana bitawng sa pagkakaroon ang palitan diay nato is mataas. Pero kung balikan po nato ang Pinas, habang tumataas pala itong dollar, doon din nagmahal ang mga presyo sa Pinas. So hindi pala ibig sabihin na tumaas ang mga value ng currency is masaya tayo kasi ang kapalit pala doon is nagmahal ang mga palitonon diha sa atoang mga labi na ng mga tanan tanang sayang ba kay kung nitaas tuod pero didto naman pud ta birahon or didto naman pud ni mahal maayo ang mga palitonon, labi na ang mga pagkaon, ilabi na kay Pasko pa jud karon.
Nagdangarang ang Pasko, nya mahal kayo mga palitonon. So di pod, tama na lang pod siguro na nga inana na lang permanente, steady na lang ang palitan ng dolar. So bilang O F W, magsikap. Magsikap paghapon ta guys, kaysa naman mouli ta nga magnganga lang gihapon, no, wala gihapon tay mailag natay kapital, pero maskin pag natay kapital gamay ra man gihapon nang maginansya. So habang kaya-kaya pa sa lawas, uh, inat-inat lang gud ta sa lawas guys, tapos amping-amping sa mga gipangkaon, tapos magampo gyud ta permanente guys nga mao na napatay kusog nga magtrabaho or magampo ta, magpasalamat ta nga naa gyud pud tay trabaho para sa natay ikapadala sa atoang pamilya sa Pilipinas or naa pud tay mga ginagmay-gagmay nga maipon. So dinhi lang guys ang atoang chika. Maraming salamat sa suporta ug sa pag-watch. Ingat and God bless.